Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aming mga ibabahagi sa inyo ay ang patungkol po sa aming mga baboy. Kung paano po kami naghahanda sa mga anak na inahin at kung ano-ano po yung mga kailangan nating gamit, kung ano po yung kailangan nating ihanda para sa mga biik at para po sa mga first aid na kailangan po natin in case of emergency na pwede po nating ibigay sa ating inahing baboy. Ito video na po na ito ay para sa mga baguhan po. Pero kung ikaw po ay expert na, iswipe mo na po ang video namin ito. Ito po ay lamang tulong sa mga baguhan na nagsisimula katulad namin. At iyan nga po, nakita nyo ang ari ng aming inahing baboy. Pag ganyan na po ang ari ng inahing baboy nyo at nagkakahig-kahig na po yan, ay malapit na po yan manganak. Katulad po nitong aming inahing baboy. So pagka ganyan na po, ito po ang mga dapat mo ihanda at mga gamit po. Ang blade po ay pamputol po natin sa buntot at pusod. Ang nail cutter naman po ay ating pamputol ng ipin. Ang betadine po ay ilalagay po natin dun sa naputol na buntot at pusod. Ang alcohol naman po ay panglinis po natin yan sa nail cutter o kung gunting po ang gamit natin. Tapos po, ang bulak. Kaya po kung mayroon pong malakas na pagdurugo, yan po ang ating gagamitin para mai-press po yung naputulan ng buntot or nung pusod para po tumigil ang pagdurugo. Tapos po ang mga lumang damit na hindi na ginagamit, yan po ang gagamitin natin pamunas doon sa mga biik. At ito pong oxytocin, ito po ay optional lang po. Ito po ay ginagamit kung ang inahin po ay nahihirapan pong manganak. Pero hindi po kailangan i-inject agad tong oxytocin kasi kailangan po may lumabas na na isang biik bago po natin iturok yung oxytocin. Pero kung kaya naman po manganak ng mga inahing baboy nyo ng normal, ay wag na po kayo magbigay nitong oxytocin. Kasi po itong oxytocin ay hindi lang po pangpahilab na pantulong sa pag-anak ng baboy. Ito rin po ay nakakatulong sa pagpadami ng gatas ng baboy. So kung ginamit nyo po oxytocin at hindi naman kailangan, maglalabas po ang mga gatas ng inahin baboy nyo kahit hindi pa po nakakadede ang mga biik niya. So masasayang po yung colostrum na makukuha nila.
Ang pinakamaganda pong oras ng pagturok ng oxytocin ay pag yung tapos na po siya manganak. Yung kumpleto na po ang kanyang biik para po malakas yung gatas na lalabas sa kanya. At tapos po yung mga inuna niya ay lalabas na lang po yun kaagad dahil dun po sa oxytocin. At ito po mga syringe, importante po na meron talaga tayo nito dahil nga po pag in case of emergency na kailangan natin magturok sa ating mga alaga ay meron po tayo kaagad magagamit. At pinaka-importante rin po, kailangan natin maghanda nito yung mga artificial milk na pwede sa mga biik dahil hindi po natin alam kung ilan po ang ilalabas ng ating mga inahing baboy na biik. Nangyari na din po sa amin yan na kailangan namin gumamit ng artificial milk na para sa biik. Kaya ganito po ang ginawa namin. Kaya kailangan po naghahanda tayo palagi ng mga gatas po in case po na sobra po yung anak ng ating inahing baboy. Para po hindi naman po sila manghina at maisurvive po natin lahat kahit madami po ang inanak ng ating inahing baboy. At saka pwede rin po natin gawin na kunyari ay marami po talaga yung inanak ng inahing baboy natin. Lumagpas po siya dun sa suso ng kanyang inahing baboy ay 14 lang po. Kunyari po ay nanganak po ito ng 18. So kailangan na po natin talagang gumawa ng paraan para makasuso silang lahat. Ang gagawin po natin, pwede po natin gawin dun ay i-batch po natin sila. Meron pong mauunang 10, meron pong susunod naman yung 8, pero po ay kukulangin pa rin po sila sa gatas dahil nga po hindi sila sabay-sabay. Alam nyo naman ang mga biik na yan, pag talagang sanay na silang dumede sa kanilang nanay ay oras-oras na po yan. Talagang gugustuhin nilang dumede. Kaya po kailangan suportahan natin ng mga foster milk or yung mga artificial milk po na pinakita ko kanina. Kung ano na lang po yung available dun sa inyo, yun na lang po ang iyong bilhin. At ating pong ihanda dahil nga po hindi po tayo nakakasigurado palagi na kung sakto lang ang anak ng inahing baboy natin. Mas maganda na po yung meron tayong paghahanda. At meron nga po nagtanong sa akin nung sa isang video na pwede nga daw po bang i-batch. Pwede po talagang i-batch. Yun nga lang po ay kukulangan din po ang nutrition o gatas na makukuha nila dahil hindi nga po sila sabay-sabay. Kaya kailangan po natin suportahan ng powdered milk. So yun lang po ang pwede natin gawin na paghahanda.
At ito pong gamot na to, kailangan din po meron tayo palagi sa ating bahay. Pwede rin po ito sa mga biik. Kapag meron pong nangyari sa mga biik natin, katulad po nung nangyayari sa amin, minsan po hindi pa po nawawala yung mga biik, ay nagtatai na po sila. Pwede po natin silang bigyan nito or yung Apralite po. Ito pong mga gamot na ito ay kailangan din po natin talagang ihanda, powdered man or injectable. Tulong nga po ito para pagka nagkaroon po tayo ng problema sa ating mga biik ay maagapan po natin ito kaagad at hindi po malalagas. At para naman po sa ating inahin, kailangan din po natin maghanda ng mga gamot dahil po hindi po natin din sigurado kung paano po sila manganak. Kung hindi pa natin po kabisado ang panganganak ng ating inahing baboy, ay mangangapa tayo. Dapat po ay meron tayong mga gamot na nito. Ang Amoxil B po at Primoxil, yan po ay mga antibiotic po na pwede po natin gamitin in case po ang ating inahin po ay hindi po maayos ang kalagayan pagkatapos po niya manganak, ay pwede po natin silang painumin yan para po naman po ay maayos po ang kanilang pangangatawan at makapagpasuso po sila sa kanilang mga anak. Kasi po kung meron pong instance na masama po ang katawan ng ating inahing baboy pag katapos po manganak, ay hindi po ito magpapadede sa kanyang mga anak. So yun po yung iniiwasan natin dahil kailangan nga pong makadede ng mga biik niya ng colostrum at ng mga gatas ng 1 to 3 days po. Pero po kung siya po ay hindi magpapadede, kinabukasan kaagad ay magkakaroon pa ng problema ang ating mga biik. Doon na po mag-start ang kanilang pagkabansot sa kanilang pagkasilang po. Tapos po yung isa pong gamot dyan na injectable, yung vitamins B complex po. Yan naman din po yung ating pwedeng ibigay kung nagkaroon nga po na ayaw kumain ng inahing baboy natin. Yan po ang ating ituturok para po magkaroon po siya ng gana po ulit kumain. At iyan po ang mga bagay na pwede po natin gawin sa paghahanda po sa ating pag meron po tayong mga anak na inahing baboy at para sa ating po mga biik. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na ito. Hanggang dito na lang po. Nawa po ay subscribe po ng aming channel upang lumago pa po ang channel na ito upang matulong din namin sa iba. Pati na rin po ang mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At patuloy pa rin po tayong pagpalain nawa ng ating Panginoon Diyos na may kapal. Happy farming po sa ating lahat at paalam po.